Hi friends! Ayan, ngayon pa lang ako kakain. Ayun na lang po ang natira sa dilis ko. Wala po kasing tuyo. Tsaka itong gatas. Gatas ni, ni Carabao. Ayan, bubuhos ko siya dyan. Maglalangoy ang kanin. Ayun na. Ayun na yung aking sabaw. Mm. Mm, mm, mm. Gusto ko siyang inumin. Kaso baka ma-high blood ako. Kain po tayo ng sabaw ng gatas. At ang dilis, dilis from Quezon. Hindi nakakasawa. Kahit paulit-ulit siya. Ang parang kape. Mm.
Sarap ng dilis. Malutong.